Magandang araw sa inyo lahat, mga kaibigan. Meron tayong mga produkto na pinadala ng SMA Gamefarm. So SMA Gamefarm, kaibigan, maraming maraming salamat sa iyong mga padala. Napakadami. Lahat ng product line niya pinadala dito, yung product line nila. So maraming maraming salamat. Meron pang free na tali ng alagang manok. So meron pang free. So pag bumili daw kayo sa kanila ng produkto nila, meron kayong free tali. Sabi niya dun sa kanyang post. So yung mga pinadala ay ayan, isa-isahin. O, di ba? Yan ay organic. Pampurga na organic base. All natural. Ito yung nasubukan ko na. So ipapakita ko sa inyo ang video nito maya-maya. So, ito, magpapaligo pa lang ako ng manok. So gagawan ko rin to ng content. So abangan nyo na lang. Oh, yan. Mite Terminator. Oh, di ba? Imbis na sachet, ito yung nakabote na. Parang shampoo, di ba? May naka-sachet, may nakabote. So ito yung nakabote na. Marami ka nang mapapaliguan, marami na siyang beses na magagamit. O, di ba? Tape, <laughs> ayan o. Mite Terminator. Alright. Amoy natin. Yung anong amoy. Yan. Amoy pampaligo ng manok pa rin. Ganun pa rin. Yung parang yung mga nabibili sa ano, yung amoy nila, parang ganun. So, next is eto. Hot na hot to ngayon. Horken na B-complex injectable. Super B-complex yan. Ayan. Super B-complex plus liver extract. Mga kaibigan. Ito'y talagang maraming gumagamit nito. Maraming nagpatunay na maganda ang epekto nito. Ako, isinaksak ko sa mga breeder. So ito'y sarado pa, hindi ito. Kasi yung pinsan ko mismo, bumili na nito eh sa TikTok. Kasi nga dahil sa malaki na yung bote tapos mura. Mura to. Tapos sinubukan niya, maganda ang resulta. So sabi niya sa akin, try mo to. Pupula yung mukha ng mga alaga mo tsaka gaganda yung, parang bubuka yung katawan, sabi niya. So tinry ko sa mga breeder. Tama nga. Habang hindi pa ako nag-breeding, di ba? Tapos na yung breeding. So may balak pa akong umisa bago yung matapos yung bakasyon. So kinagkondisyon ako ng mga breeder niyo. So ito yung ginamit ko para makarecover sila sa breeding. Kasi iisa pa ako. Ito yung hot na hot ngayon. Maraming gumagamit nito. Pwede nyo panoorin yung kanilang mga video sa TikTok. Tsaka sa ibang content creator din. Tsaka yung resulta ng kanilang mga naging laban paggamit nito. So, ito. Ayan. Ito naman, Tilmoco. Ito yung ginamit ko rin sa sisiw. Meron akong isang sisiw, napaka-stubborn ng kanyang Ng kanyang halak. Sisiw lang siya. Lahat na ng mga may halak kasi mainit ngayon, nakuha sa powder. Yung water soluble powder. Pero isang sisiw, napaka, siguro grabe yung halak niya. Eto ginamit ko. Kasi napanood ko to bago pa niya padalan, napanood ko na to eh. So nagbabalak sana ako bumili. So pinadala naman niya ako. So ginamit ko doon sa sisiw. 2 araw lang ako gumamit nito. Sa unang araw pa lang hindi ko na siya marinig na humahalak. Pero syempre sinigundahan ko pa para sure lang. Sa adult, 5 to 7 drops every day, no? For 3 days. Sa sisiw, ginawa ko lang 4 drops lang. Dalawang magkasunod na araw. Ayun, wala na halak. Oh, so, ayan. Tapos, eto, hindi ko pa nasusubukan. So, susubukan namin ng pinsan ko. Magkukondisyon kami. Tapos, panoorin nyo na lang yung video. So, gagawan ko pa to ng video. Hindi pa ngayon kasi magkukondisyon pa lang. Ayan. Diba? Magic Capsule. Ayan. Meron siyang now with Inosol, Gotu Kola, and Lecithin. Ayan. So, improve siya. Improve formula. Dati wala yan. Wala yung Inosol. Ayan. Inositol pala. Inositol, o nga, no? Parang naririnig ko kay Coco Martin yun, ah. No? With inositol. <laughs> Tapos, eto. Liver Guard, di ko pa ito nasusubukan. Ayan. So, gagawin ko rin ng video. Itong tatlong to. Ito. Itong tatlong to gagawan ko ng video. So, abangan nyo na lang kung anong magiging resulta sa akin. So, eto, Liver Guard. Sama rin siguro sa pangkondisyon to. Parang partner tong dalawang to, I guess. So, magre-research muna ako kung anong magandang combination yan or magtatanong ako mismo kay kaibigang SMA Gamefarm para mapaliwanagan niya ako. Para yung gawin ko dun sa mga ikokondisyon eh, hindi na ako mag-experiment. So, direct na galing sa kanya na mismo. So, ayan ang mga pinadala sa akin. May libre pang tali. Kapag bumili ka ng produkto nila, meron yung kang libreng tali ng alagang manok. Ayan, oh. Maganda to pang stag. Malambot. Tsaka mga pang pulet o hen. Malambot, malambot yung tali. Maganda. So mga kaibigan, ito yung aking mga, papakita ko sa inyo. Ito yung aking Kinondisyon para manumbalik yung kanyang lakas. Yan, yan siya.
Oh.
Tapos, dito yung sisiw. Yung sisiw na pinataka natin. Ito yung pinatakan ko ng Tilmoco. As in, wala na siyang halak talaga.
Hello, okay ka na?
Pongka niyan.
Pangka na pangkan.
Oh. Pongka na pongka ng kulay niya, no? Kita niyo naman. Ang cute, no? Ang ganda ng shape ng ulo niyo.
Yeah.
Oh. Lively face, oh. Yung mata niya parang ano, yung puppy. Ah. Eh, yung ito, wala na siyang halak. So yung kapatid niya, nung una, lahat yan mga sisiw. Parang kumalakak yung mga lalamunan. Pero nagamot. Ito, nag-stubborn lang sa kanya. Pero ayan. <laughs> So, ito yung kapatid niya. Tatlo to, tatlo. Tatlo, nadali yung isa. Siguro natuka ng ahas yun. Lively silang tatlo, ha, lively. Nandiyan sila sa... Pero ito, nandyan. No, nandyan. Tatlo sila mga sisiw. Lively, ah. Nagpakain pa lang ako. Lively yung sisiw. Nagpainom ako, pagbalik ko, patay yung isa. As in, patay. Sabi ko na, nadali to ng ahas. Mahirap kasi dito sa amin, maraming ahas talaga dito eh. So, ito, yung kapatid niya. Dalawa na lang sila, kawawa naman ng isa. Sana tatlo itong sisiw ko na pongkan. Napakabait pa naman na ito mga to. Talagang brother na lang sila ngayon. Wala, hindi na sila trio. Oh, pareho silang pongkan.
<laughs>
Ah, nasundot yung mata niya. <laughs> Ayan ah. Galing, no? Galing ng kulay nila, no?
Patingin.
Pongkan, no?
Huwag mong gagalawin, ganyan mo. Bebe!
Pongkan yan.
<laughs> Naduklat.
Oh.
Pabalik mo na.
Dahil crowded sila dati, eh, nagtutukaan sila ng balahibo. Pero ngayon, hindi na sila crowded.
Pero ngayon, hindi na.
Lalo pa silang hindi naging crowded dahil sa dalawa na lang sila.
Dalawa na lang
Ang ganda ng katawan. Brusko. Tapos, eto naman yung pinurga ko. Yung una kong in-experiment sa inyo. <laughs> Nakita nyo dun sa video. Papainuman na natin ng green capsule na organic. Yan na.
Okay. So kagabi, nagpurga kami. So ganun talaga yung programa namin. Gabi ako nagpupurga talaga. Umaga ang pakain, hindi nakakain ng hapon. Tapos alas 9 ng gabi, purga na. So ganun ang program ko. So, kayo mga kaibigan, kung ano yung program nyo na works best para sa inyo, so yun lang ang tuloy nyo. Sa akin, nag-work na maganda yung ganung klaseng sistema. So ito yung nasa video, itong dalawang to. Yan. Oh. So maganda yung pampurga. Oh. Di ba? Yan yung dalawang yan. Napaka-sweet nila.
<laughs>
Bata pa sila, magkasama na yan eh. Di ko yan pinaghiwalay para hindi sila mag-away. Tsaka mahirap ang nag-aaway inahin. Pag hindi mo sila pwede pagsamahin sa isang breeding pen. So ayan ang mga pinurga. Pati to, pinurga ko na rin yan. Kahit pa umiitlog si Blue kasi hindi ko naman yan talaga pagsisisiwin talaga eh. Hindi ko naman yan talaga binibreeding. So kung maglimlim man yan at magsisiw, papakain ko ng sisiw para matuto lang siya. So hindi pa ngayon ang breeding niya talaga. Next season pa talaga yan. So lahat ng mga magiging itlog niya, lilimliman na lang niya at kung magkaroon siya ng sisiw, akain niya. So, yan ang aking mga ginawa ng review. Ayan, napaka, ayan o, pinurga. Tapos yung mga breeder na sinaksakan ng Horken. Tapos yung may tilmo ko na mga sisiw. So ayun, napakabait mo, kaibigang SMA Gamefarm. Maraming maraming salamat sa iyo. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam!
Aha, tignan ko kung may itlog.